EnriqueGil muling laman ng mga chismis matapos malink sa batang content creator na si Andrea Brown. Umani ng batikos ang aktor mula sa mga netizens. Muling naging sentro ng kontrobersiya ang aktor na si EnriqueGil matapos kumalat sa social media ang ilang mga larawan kasama umano ang isang seventeen years old na content creator na nangangalang Andrea Brown. Makikita umano si EnriqueGil na nakangiti habang nakayakap kay Andrea sa isang tila pribadong kainan. At sa isang larawan naman makikita si Enrique at ang batang content creator na si Andrea na sweet na sweet nagpicture sa harap ng salamin. Malakas ang kutob ng netizens na may something sa dalawa. Kumalat din sa TikTok ang video nila kung saan makikita silang sumasayaw. Agad itong nagdulot ng samot-saring reaksyon mula sa mga netizens na may positibo at negatibong komento. Ang ilang netizens masaya sila kay Enrique na may bago na tong pag-ibig at ilang netizens naman binatikos si Enrique dahil menor de edad pa lang raw ang kanyang dinidate o kanyang bagong jowa. Matatandaang ilang buwan pa lamang ang nakalilipas nang malink si EnriqueGil kay Franki Russell matapos silang mamataan sa isang isla. At ngayon naman sa batang content creator na si Andrea Brown. Hanggang sa kasalukuyan nananatiling tahimik si Enrique at ang kanyang kampo hinggil sa issue.